So, Maya and Mascot, sa tingin ko, habang kinukuha ni Kitty tsaka Nat yung mga bago nating uniforms, magte-training pa rin tayo. Oh, may gagamit ng gym. Ha? Frogs? Anong ginagawa niyo dito?
Diana, kumakain sila dito.
Hi, Bunnies! Nakikita nyo, hindi kami nag-aaksaya ng oras. Nag-training kami ng team. Successful yung training namin. I-congratulate nyo kami. Alam nyo, Frogs, gym to, hindi cafe. Hindi ba kayo pwedeng pumunta sa cafe para kumain? Blandy, anong ginagawa ng corona namin? Diyan sa ulo mo? Blandy, sabihin mo sa kanya. Para sa akin, walang may-ari ng corona na to. Nakakalat lang dun sa shelf. Kaya nag-decide yung princess bakit hindi niya isuot. Ano ba yan? Ayan na naman si Blandy. Makinig ka, Blandy. Gamit namin yan. Huwag mong hahawakan, okay? Akin na yan. Tsaka pwede ba, Frogs? Linisin niyo yung pinagkainan niyo, lahat ng kalat niyo dito sa gym, okay? Diana, hindi naglilinis yung mga princess. Kung naiistorbo ka sa kalat namin, edi linisin mo. At oo, bukas, magkakaroon ulit ng crown sa ulo ko.
Frogs, nakakainis talaga kayo.
First training niyo pala ngayong buwan, mga feeling reyna na kayo. Nakakainis. Maya, alam mo, malapit na kasi yung competition kaya nag-start na ulit mag-training yung mga frogs. Diana, tandaan mo, kami yung mananalo sa competition na to. <laughs> Huh. Diana, chill. Relax ka lang, magiging okay lahat. Chill ka lang dyan.
Okay, tara. Mag-training na tayo.
Oo, magte-training tayo. Pero linisin muna natin yung mga kalat. Magte-training ba tayo ng makalat? Okay, kukuha ko ng walis tsaka pandakot.
Maya, ako na lang maglilinis. Dapat ilak natin tong gym para wala na makapasok. Isasarado ko na.
Thank you, mascot. So Maya, kailangan natin gumawa ng bagong slogan. I agree, Diana. Tsaka bagong steps. Siyempre, Diana, malapit na yung competition, kaya dapat tayo yung the best. Maya, tayo yung the best.
Guys, tapusin nyo na yan. Kanina pa kayo. Ang tagal. Gusto ko nang makita yung mga ginawa nyo. Teacher Mike, puro boys lang yun nandito. Nakahiwalay yung mga girls. Parang pink house tsaka blue house. Oo, nakakapanibago. Wala yung mga girls. Pero ang cool nga eh. Ang tahimik. Smiley, anong ginagawa mo? Yung task ba natin mag-paint ng picture? Ano yan? Marry me? Ah, Teacher Mike, di ba yung task, yung future plans? Ito yung future plan ko. Magpapakasal kami ni Diana. Magkakaroon kami ng dalawang anak, isang boy, isang girl. Tapos blonde katulad ko. <laughs> O sige na, Smiley, kumpleto na yung task mo. Kahit painting yung ginawa mo. Guys, kayo, ano mga ginawa nyo ha? Patingin, nasa na? Ang future plan ko, agawin si Diana kay Smiley para hindi sila magpakasal. <laughs> Alam mo, Timur, hindi ka na nakakatuwa. Hindi lang naman si Diana yung babae dito. Romeo, lahat ng babae dito may boyfriend na. Hindi lang naman dito sa school, marami pang ibang babae sa buong mundo. Romeo, ikaw, ano yung plano mo para sa future? Uncle Mike, yung plano ko, kumita ng maraming pera para makabili ng Mercedes-Benz yung marble. Wala namang Mercedes-Benz na marble eh. Anong wala? Wala ka talagang alam. Romeo, ba't hindi magkatugma yung sinabi mo sa ginawa mo? Eh motorbike yan eh.
Tapos ko bumili ng kotse, motorbike naman. Teacher Mike, yung future plan ko, gusto ko maging brunette si Kitty. Teacher Mike, ako naman. Pwede ko bang sabihin yung future plan ko? Sige, Kev, makikinig kami. Sige, Kev, sabihin mo yung future plan mo. Gusto namin lahat marinig. Ang plano ko, maging best friends kami ni Dima for 100 years. Tapos, sabay kami magpapakasal. Magiging pangalan ng anak ko, Dima. Pangalan ng anak niya, Kev. Kev, I love you. Totoo kang kaibigan. Hindi pa ako tapos. Tapos, magtatanim ako ng dalawang oak tree. Magtatayo ako ng dalawang bahay magkatabi. Tapos, yung magiging asawa namin, kambal. Kev, isa ka talagang genius. So, kami ni Loren, tapos na. Pwede mo ba siyang i-date? Future plan lang naman to. Ah, okay. Kami pa rin ni Loren, tapos kayo ni Zelina. <laughs> Kayo mga senior, ano-ano yung pinagsasasabi nyo? Nonsense. Ganyan yung mga pangarap nyo para kayong mga kindergarten. Okay guys, nagring na yung bell. Ipasa nyo yung mga gawa nyo, i-check ko mamaya. Okay, akin na yan. Bye, Teacher Mike. See you, Teacher Mike. Bye-bye, Teacher Mike. Bye-bye, Teacher Mike. See you, Teacher Mike. Ah, George, wala nang ice cream. Yung mga galon na lang nandito. Eh, di bigay mo sa akin yung galon. Ano? Yung galon?
<laughs> George, baka gusto mo ng something edible. Pancake, cheesecakes.
Gawa niyo ako ng kahit ano, basta masarap.
Guys, meron bang makakain dyan? Gutom na gutom ako. Karina, meron kaming pancake dito with jam. Bigay mo sa akin yung pancake.
Ah, ako rin. Pancake with jam.
Iinit ko lang.
Ah, George, isa na lang yung pancake with jam. Ang meron na lang yung with mushroom. Okay, pancake with mushroom, tsaka americano.
Blondie, hindi na kayo nag-hi sa isa't isa? Hindi, hindi ko siya pinapansin. Kapag sinabi niya, "Hi Blondie," umaalis ako. Kunwari hindi ko siya nakikita. Sino ba to? Wala akong naririnig. Ang sama mo naman sa kanya, Blondie. Gusto niya maging friends pa rin kayo. Wala akong pakialam sa gusto niya. Gusto ko siya maging boyfriend, pero nireject niya ako. Sandali! Baka naman hindi sila forever ng girlfriend niya. Baka yayain ka rin niya makipag-date. Ayoko maging second choice.
Hi girls, interesting yung ginawa namin sa lesson kanina. Oo, tungkol sa future plans namin.
Hello, boys! <laughs> Anong plans yung sinulat mo?
Sinulat ko, titira ako sa flat pag 18 na ako, hihiwalay na ako sa parents ko.
Cool. Gusto ko yung plano mo, Zoop. Zach, anong sinulat mo?
Sinulat ko na mag-aaral ako na mag-aaral na mag-aaral hanggang maging pinakamatalino ko.
Zach, sandali lang. Hanggang kailan ka ba mag-aaral?
Siguro mga 30.
Eh, kailan tayo ikakasal?
Kapag 40 na ako, magpapakasal na tayo.
Hindi na magandang tingnan yung dress sa akin kapag 40 na ako, no? Alam mo, Loren, hindi kita gusto dati. Ako rin, hindi kita gusto. Pero ngayon, best friends na tayo.
Ang cool!
<laughs> Para tayong yin and yang. Tapos yung mga boys natin, best friends din. Eto na yung pancakes, George.
Nyo.
Gusto mo din ng pancakes?
Super.
Ako rin. Especially with jam.
Pizza, linisin mo yung table.
Nakita mo kung paano kausapin ni Karina si George. Hindi ko maintindihan. Magkatabi sila sa table kumakain ng pancake. Enjoy your meal, George.
Thank you. Ikaw rin, Karina.
Nababaliw na ba siya? Nagtatrabaho siya dito sa school, kaya kailangan mabait siya makipag-usap sa lahat. Hindi, hindi niya kakausapin lahat. Kitty, bakit hindi pa ready yung uniforms? Kailangan na natin ngayon. Malapit na yung competition. Diana, ano daw? Sandali lang, Maya. Anong delays? Ewan ko, basta ayusin mo yan, kausapin mo sila.
Di ba sinabi ko sa inyo, yung costumes natin tsaka uniforms dapat naka-ready na 6 months before competition.
Mascot, wala pa ako noon. Hindi ko alam yan. Okay, sige Kitty, okay. Well, maghihintay tayo ng 3 more days. Wala tayong magagawa. Okay, bye. Maya, mascot, hindi pa ready yung mga uniforms. Malapit na yung competition. Anong gagawin natin kapag walang uniforms? Ewan ko, Diana, kung anong gagawin. Mag-isip tayo. For example, magsuot tayo ng something pretty, fancy. Tapos, dikitan na lang natin ng letter B.
Wala na tayong ibang option.
Kailangan natin ng taong in charge sa uniforms natin para okay sa schedule kasi wala na akong time para dito. Diana, wala namang mas magaling sa'yo pagdating dito.
Oo, dati pinagkatiwala ko yung costume ko sa mga basketball players yun. Nawala nila yung ulo.
Pero mascot, kailangan nating maghanap ng tao na bagay sa trabaho na to. Okay, Zalina? No. Footballers? No. Losers? Well, siguro mag-hire tayo ng isa sa mga losers. Ano sa tingin nyo? Kaya-kaya to ni Julie?
Pwede natin subukan. Ano bang mga duties nila, ha?
For example, siya yung in charge sa mga outfits natin tsaka mag-order ng bagong uniforms in time. Tapos, kikita pa siya ng good money. Okay, kailangan nating hanapin tong mga girls na to. Kausapin natin sila. Baka meron sa kanila yung gusto mag-agree. Mascot, tanungin mo na habang nandito pa tayo.
Ah, okay. Ah, Diana, meron pala akong gustong itanong sa'yo.
<sighs> Mascot, alam ko kung anong gusto mong itanong. Gusto mong payagan ko si Maya na makipag-date sa'yo. Pero sorry, my answer is no. Malapit na yung competition. Kailangan namin mag-prepare. Kailangan namin mag-training. Kaya wala sa bunny yung makikipag-date this month. Naintindihan mo?
Sayang naman, Maya.
Mascot, naintindihan ko lahat. Kung competition, edi competition. Pero pagkatapos ng competition, lagi na tayong magde-date.
Promise mo yan, ha?
I promise. And I promise, pagkatapos ng competition, meron akong surprise para sa team. Magbabakasyon tayo.
Diana, saan?
Diana, saan? Guys, surprise yon.
Pare, totoo ba yung sinabi mo kanina na magiging asawa natin kambal?
Oo, pare.
Eh yung magkatabing bahay natin, lagi natin bibisitahin yung isa't isa?
Oo, Dima. Siyempre naman.
Tapos maglalaro tayong PlayStation.
Sa tingin ko, hindi na tayo maglalaro ng PlayStation kapag kinasal na tayo.
Ano? Kakalimutan natin yung games?
Dima, adult na tayo. Anong PlayStation?
Ah, okay.
Oh guys, naaamoy ko yung pabango ni Diana. Siguro galing sila dito kanina. Bakit hindi pa dumadating si Kitty? Naghahanap sila ng uniform. Tinext ako ni Nat kanina.
Hoy, footballers, magte-training na kami, kaya pwede na kayong
Hoy Timur, tigilan mo kami ah. Anong sinasabi mo?
Oo, hindi pa tapos yung training namin. Meron pa kaming 10 minutes, okay? Eh bakit nakaupo lang kayo? Hindi kayo nagte-training. Footballers, tignan nyo yung ginawa ko kanina, oh. Ako yung may pinakamataas na grade. Bagay na bagay kami ni Diana, no? Ang cool nung ginawa ko, no? Ano? Smiley, wa-effect na yan. Wala na akong pakialam kay Diana. Oo, wala na siyang pakialam kasi mag-aasawa kami ng kambal. Nakakatawa talaga kayo. Kambal? Siguro football players din sila, no? <laughs> Smiley, narinig niyo yun? Mag-aasawa daw sila ng kambal. Siguro parehong football players. <laughs> Dima, relax ka lang. Tumatawa sila kasi naiinggit lang sila sa atin.
Yana, magsulat ka ng 1,000 New Year's toys. Leila, bakit ang dami? Bakit? Malaki yung school. Tsaka malapit na yung New Year. Cool! Gusto ko ng New Year. Okay, ice pendants, 30 pieces. Ah, Leila, anong pera yung ipambibili natin? Yung mga scholars magko-collect ng pera. Bibilin natin lahat. Gusto nila ng holiday atmosphere. Hello, Teacher Mike. Kumusta?
Hello, girls.
Oh, nandito na yung mga bunnies. Bunnies, halika kayo dito. Oh, rats, ano yon? Marami kaming gagawin. Nagmamadali kami. Bilisan nyo na. Sabihin nyo na ano yon. Bilis. Mangongolekta kami ng pera.
Na naman?
Nagbigay na kami kahapon. Mga bobo, para sa New Year's decoration to. Magbigay na kayo. Gusto niyo bang pangit yung school? Walang decorations? Makinig kayo, girls. Marami kaming cool toys dun sa storage room. Galing last year. Hindi ba pwede yon? Sa tingin ko pwede na. Bakit kailangan natin bumili every year? Anong gagawin natin dun sa mga luma? Kapag bumili tayo ng bago, e-recycle natin yung mga luma.
Leila, ba't kailangan gumastos sa walang kwenta? Tapos magkakalat pa tayo?
Oo, tingnan mo kung paano siya magsalita at kailan ka pa nagmalasakit sa environment. Recycling means burning. Wala namang masama doon. Okay, mascot. Diana, wala na tayong time. Tara na. Okay, girls. Magsisend ako ng pera sa account nyo. Basta sabihin nyo sa akin magkano. Huwag niyong itapon yung mga old decorations, okay?
Dadalhin ko sa bahay, okay?
Okay, pumunta na tayo sa cafe. Mamaya na tayo mag-lipstick. Let's go. Yana, tinitake note ko, magta-transfer yung mga bunnies sa account. Leila, kailangan i-announce natin sa lahat. Pumunta tayo sa cafe, i-announce natin. Hello everyone! Maya, tingnan mo. Puno yung cafe ng mga girls. Yan o. Girls, kailangan namin kayo.
Oo, girls, makinig kayo na maayos at pwede kayong kumita ng pera, okay?
Oh guys, makinig kayo. Importante daw yung announcement. Ano, bunnies? Gusto nyo takpan namin yung mga tenga namin, ha? <laughs> Frogs, nakakatawa. Pasalamatan nyo na lang kami. Nilinis namin yung mga kalat nyo dun sa gym. Okay? Frogs, hindi para sa inyo tong announcement. Sige na, bunnies, ano ba yon? Nakikinig kami. Hinihintay kami ng mga boys. Wala na kaming time. Sabihin nyo na. So girls, makinig kayo. Naghahanap kami ng costume assistant. Naghahanap kami ng responsible girl. Yung magiging in charge sa mga costumes namin.
At meron tong sweldo.
Ako.
Pizza, hindi pwede. Nagtatrabaho ka dito sa cafe.
Ice, pwede kong pagsabayin.
Pizza, hindi pwede, okay?
Cool, bunnies! Magkano yung sweldo? Ano yung duties ng assistant?
Wow! Ano tong meeting na to, ha? Naghahanap ng costume assistant yung mga bunnies, hindi na nila kayang i-handle. Okay yung sweldo. Pero bago kayo maging assistant namin, kailangan pumasa kayo sa probation period. At girls, kailangan marunong kayong magplansya kasi kailangan yung alagaan yung mga costumes namin.
Pwede ba ako kumuha ng assistant yung tagabuhat ng ulo ko?
<laughs> So girls, any volunteers? Yana, narinig mo? Oo, pwede natin silang paglaruan. Lagyan natin ng oil yung mga costume. Yana, hindi. Meron akong ibang idea. Pwede ako sa probation period! Gigi, hindi ka nga marunong humawak ng plancha eh. Tapos magpa-plancha ka pa? Ano ka ba? Julie, anong sinasabi mo? Eh di pag-aaralan ko. Ako, kaya Julie, hindi. Hindi mo nga alam yung difference ng silk tsaka microfiber. Ako, okay, Karina, Julie, Gigi, hintayin namin kayo sa dressing room. Titingnan namin kung marunong kayo sa fabric. Oo, at isa sa inyo, magiging assistant namin. Yay! Kaya namin! Sino bang magaling sa fabric? Eh di yung mga ex-cheerleaders. Kayang-kaya naming i-handle yung mga costumes nyo. Ano ba yan? Mga peacocks. Rats are rats. Wow! Yana, Layla, gusto nyo ba talagang maging assistant namin? Talaga? Galing ba sila sa team dati? Oo.
Advice ko, wag natin sila kukunin.
Okay, Bunnies. Pupuntahan namin kayo sa dressing room. Kakain lang kami. Okay, girls. Magkita tayo sa dressing room. Layla, ano yung idea mo? Yana, ignorance is a blessing. Sasabihin ko sa'yo mamaya. Kailangan muna natin maging assistants. Guys, what if kung gusto talaga ng mga rats maging assistants at kumita ng pera?
Hindi ako naniniwala sa kanila, Diana.
Boys? Hello?
Hello, girls! Oh, Diana, alam mo, interesting ginawa namin task kanina. Oo, sa klase namin. Si Smiley yung may pinakamataas na score.
Smiley, anong task yan? By the way, I miss you.
I miss you too. Yung task namin, yung future plans namin.
Wow! Anong future plans meron ka?
Ako, ikaw, tsaka mga anak natin.
Wow! Smiley! Ha? Bakit apat lang yung daliri ko?
Diana, painting lang yan. Hindi na importante yun.
Lima yung daliri ko, lima. Tsaka Smiley, ito ba yung mga anak natin?
Oo.
Bakit blonde?
Katulad ko, eto.
Smiley, fake lang yung blonde mo.
Diana, hindi ko maintindihan. Ayaw mo ba? Lahat nga sila nagustuhan yan eh. Si Teacher Mike nga sabi ang cool.
<laughs> Actually, Smiley, gusto ko. Very cute. Pero please, kapag bibigyan mo ko ng singsing, with white stone, okay? Kasi yung yellow stone means bad quality, okay?
Ano ba yan, Diana? Ang dami mong napuna sa simpleng painting. Anyway, last subject na. Anong gagawin natin mamaya?
I suggest pumunta ka sa bahay ko. Papunta na rin si Kitty tsaka Nat. So sinong pupunta?
Ako. Kami. Alam mo, Baby Diana, nandun naman ako lagi kung nasan ka eh.
Timur, nakita mo tong painting na to? Wala ka ng chance, zero.
Narinig mo yun? Wala kang chance.
Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Guys, makikita nyo, magiging sa akin din si Diana.